Ano ba talaga ang pinaka napakikinabangang papaya? Girl, boy, o bakla? Welcome mga ka-FarmDok sa ating papaya serye. For part one, bigyang linaw natin ang mga tanong sa pagtatanim ng papaya. Sino nga ba ang namumunga? Sino ang dapat patayin? At sino ang napakikinabangan at masarap ang bunga? Pero bago yan, ating balikan ang science lessons natin nung elementary. Kung naaalala ninyo, ang mga halaman ay may male and female characteristics.
May lalaki.
Yung male plant ay may stamen na gumagawa ng pollen at ang female plant ay may pistil na may ovary. Kaya ibig bang sabihin nito, babaeng papaya ang nagbubunga ng prutas at ang kailangan paramihin sa farm? Oo at hindi. Oo, nagbubunga ng prutas ang babaeng papaya. Pero hindi ito ang pinaparami sa farms. Karamihan ng papaya growers sa Pilipinas ay pinapatay ang babaeng papaya. Ito ay dahil maliliit na bilog at di masarap ang bunga nito. Paano naman ang lalaki? Ang lalaking papaya naman ay hindi namumunga. Pero hindi lahat ng papayang lalaki ay pinapatay. Kailangan kasi merong konting puno ng lalaking papaya para makatulong sa polinasyon ng ibang mga puno. Sino ang nanalo? Ang baklang papaya. Ang tamang termino talaga para sa mga papayang ito ay bisexual or hermaphrodite. Ang iba, tinatawag ito na herma for short. Meron itong male and female parts kung kaya't kayang-kaya nitong mag-self-pollinate. Maasahan rin ang mga hermaphrodite na papaya when it comes to fruit production. Marami ang bunga nito at talagang masarap ang prutas nito. Ang variety na pinapatubo namin ay ang Zamboanga Red. Kita nyo naman mahahaba ang bunga nila. Malalaman ba agad kung babae, lalaki o hermaphrodite ang papaya ko? Sa kasamaang palad, hihintayin mo pa talagang mamulaklak ang mga tinanim mong papaya bago mo malaman ang kasarian nila. Kaya kailangan mo pang maghintay ng tatlo hanggang anim na buwan. Paano ko naman malalaman kung babae, lalaki o hermaphrodite sila? Ang lalaking papaya ay may maninipis na buds na parang kutsara o spoon ang hugis at may maliliit na bulaklak.
Bayi.
Ang babae naman ay may cone-shaped bud at malalaking bulaklak na pabilog ang hugis sa dulo.
Bayi.
Ang hermaphrodite o herma naman ay cylindrical na bud at ang bulaklak ay may mga orange o brown na anthers sa dulo na naglalaman ng pollen. Sana po nakatulong ang video na to at naliwanagan ang confusion natin tungkol sa papaya farming. Abangan ang susunod naming videos at don't forget to like and subscribe.
Bulak na siya.